Everyone! Welcome back to my YouTube channel at uh, ngayon po ay magsisimula tayo na magkwento, okay, ng ating istorya, sariling istorya, at nawa ay maging blessing po sa inyo. Kung ikaw ay bago ka pa lang sa aking uh, YouTube channel, please subscribe and click notification bell para updated ka po sa ating mga bagong video. Alright, handa na ba kayo sa aking kwento? Kung handa na kayo, please comment, okay, na handa na kayo para makita ko yung mga unang mga sumusuporta sa atin. Alright, so ngayon, tayo nang magsimula sa ating kwento. Isang katutak ang kwento sa buhay natin na pag pinag, pinagbalik tanawan ay kapupulutan natin ng katok- katakot-takot na aral. Hindi lang sa buhay ko syempre, pero mas lalo sa buhay nyo. Pero hindi-hindi natin matutunan yung aral na yon kung manatili lang tayo sa kwento na yon. Ang ibig kong sabihin, para maintindihan natin yung kwento ng buhay natin na yun, kailangan makaalis tayo sa sitwasyon natin na yun o sa punto ng buhay natin. Hindi-hindi natin pwede maintindihan ang nangyayari sa atin kung nandoon pa din tayo sa sitwasyon na yun. Hindi-hindi natin magigets kung bakit nangyari ang mga bagay na yun kung nandoon pa din tayo sa bagay na yun. So walang ibang paraan para maintindihan kung bakit nangyayari sa'yo ang bagay na yan kung hindi kumilos palayo sa sitwasyon na yan. It means kailangan natin mag-move on. Kahit anong paraan, basta kailangan natin kumilos papalayo sa sitwasyon ng buhay natin na yan. Para kung sa ganon, pag lumingin tayo sa pag, pag lumingin tayo pabalik, tinignan natin yung kwento ng buhay natin na yon. Yung parte ng buhay natin na yon, doon lang natin maintindihan kung bakit nangyari yon. Ang ibig kong sa-, ang ibig ko lang sabihin, eh hindi, hindi natin magigets ang buhay kung susubukan natin ito. Susubukan natin ito intindihin kasabay ng pinagdadaanan natin. Dahil ganyan din ako. Parehas lang tayo. Dahil parehas lang tayong may problema, okay? At uh, ganyan din ako noon, di ba? Okay? Sa katakot-takot na dagok at problema na dumating sa buhay pagninegosyo ko. Habang pinagdaanan ko ang sitwasyon na yon, hindi ko maintindihan kung bakit nangyari sa akin yung, <clears throat> yung mga problema na yon, especially sa negosyo. Ginagalingan ko naman, sinisipagan ko naman, lahat, lahat ginagawa ko, pero bakit nagkakaganda or nagkapalpak-palpak pa din?
Hindi hindi ko naintindihan nung nandun, nung nandun na ako sa sitwasyon na yun. Pero as the time goes by, sabi nga nila, paglingon ko pabalik sa mga kwento ng buhay ko, ngayon ko lang naintindihan kung bakit nangyari yung mga yun. Kumbaga, connect the dots. Tingnan mo yung mga nangyari dati, tapos i-connect mo yung mga nangyari. Balikan mo yung mga pinuntahan mo dati, mga nangyari na mga problema mo. At yun pala ay merong purpose. So ngayon, ngayon ko lang naintindihan kung bakit nangyari yung mga yun. Ganun kahiwaga talaga sa buhay, sa buhay natin na tila hindi natin kailangan maunawaan, bagkus kailangan lang natin paniwalaan na sa kahit anong mangyari, mangyaring hindi maganda, may bukas na naghihintay sa atin na kung saan magagamit natin lahat ng aral sa hindi magandang sitwasyon na yun. Ang video na to ay pinili kong umpisahan dun sa mga kwento ng buhay ko kung saan dumanas ako ng matinding kabiguan. Kung saan yung mga kabiguan na yun ay nagbigay sa akin ng mga aral na magagamit ko sa pagkamit ng mga tagumpay na naranasan ko ngayon. Siyempre, yung mga kabiguan na yun, kasama ko kayo dun. Okay? I-share ko lahat ng mga naging failure ko at nawa, huwag niyo itong gayahin. Siyempre, yung mga dati kong mga past na failure ko. Okay? Yun yung hindi nyo dapat gayahin. Okay? Ang video na ito ay gusto ko ibahagi sa iyo ang una kong negosyo. <clears throat> Yung kwento ng mga una kong bigo sa negosyo at yung pagkakaunawa ko ng mga kabiguan na yun ay hakbang papunta sa tagumpay na mimithi natin. Ang video na ito ay gusto ko din ibahagi sa iyo yung recently ko na kaluluging negosyo. Yung kwento na kahit nagsisimula ka na magtatagumpay, hindi yun ibig sabihin na hinding-hindi ka na ulit mabibigo. Yung pangunawa na tila na kahit anong laking tagumpay na nakamit mo, mabibigo at mabi-, mabibigo ka pa rin. Pero as long as na umakbang ka, paunahan, palapit ng palapit sa mga pangarap mo, yung kabiguan na aral, yung mga, mga kabiguan ay aral lang yun at wala nang iba. Sa video na ito, gusto ko lang, gusto kong ibahagi sa iyo na ang opportunity sa buhay natin ay kadalasang nakatago sa mga hindi magagandang pangyayari. Mahirap man ipaliwanag pero ganoon talaga yung mga sitwasyon. Nakala natin eh, kapangit-pangit na sa likod. Pero sa likod pala nun, ang opportunity. Kaya wala tayong ibang magagawa kundi i-celebrate. Lahat ng, lahat ng mga sitwasyon sa buhay natin, pangit man o maganda, Dahil sa paniniwala natin na magreresulta ito sa magandang pangyayari. May iba't ibang panahon sa buong buhay natin at kung marirecognize lang natin ang panahon ngayon sa panahon dati at sa panahon gusto natin, magi-, magi-, maging matutunan natin, enjoyin ang bawat kabanata ng buhay natin. Kaya, simulan na tayo sa ating kwento. <clears throat> So, uh, yun po yung ating kwento. At abangan nyo po yung mga susunod po natin na mga vlog. Dahil dun ko po sasabihin lahat ng aking kwento. At nawa ay maging blessing at na-encourage kayo. Na-motivate kayo at uh, anumang problema na pinagdaanan mo, ang kailangan mo lang ay magkaroon ng faith sa Panginoon. Kasi ang buhay, ups and down. Ang Diyos, andyan lang siya. Kapag nasa taas ka, andyan siya para mag-remind sa'yo. Huwag kang maging mayabang. Stay humble. Pag sobrang lagpak ka, sobrang down ka, tayo ka. Sabihin sa'yo, tuloy ka lang nak. Andito ako sa tabi mo. Tatapikin ka dahil ang Diyos, andyan siya lagi. Nakikinig sa'yo. Iyak mo lahat ng mga problema mo. Dahil naniniwala ako, kapag tayo umiyak sa Panginoon, papakinggan tayo. Ano sabi sa Bible? Call unto me. Okay? Tawagin mo ang Panginoon at ibibigay niya sa iyo yung rest. Ibigay natin lahat ng problema sa Kanya at magiging magaan na yung ating pakiramdam. Kaya kung ikaw, gusto mo nang sumuko sa pagninegosyo, tuloy mo lang. Bago ulit, mahirap, pero patuloy ka lang. Tuloy lang tayo. Basta ang mahalaga, tayo nagpapatuloy at hindi sumusuko sa buhay. Sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa. Salamat sa panonood mo at nawa, huwag tayong sumuko. See you on my mes- see, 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 see you on my next vlog and God bless.